Wala, parang kulang ang sabaw. Gusto nyo ba may sabaw? Magpapawis tayo nito pagkain.
Hindi masyadong sabaw. Yung katamtaman lang.
Hindi, tama na yan, te.
Tama na yan.
Ay, puti. Muntik ko nang naapakan to.
Okay.
<laughs>
Malinis na to eh.
Ang hirap-hirap pa malinisin niya isang oras.
<laughs> Nakailang kabo ka kaya sa tabay?
Isang oras ako. Kawawa ako, isang oras ko yung natapos.
Ang lapot pa, oh.
Layo pa naman ang bubon.
Ang sarap sana no, pag nakaluto tayo tapos doon ang kainan natin oh, mahangin.
Layo ng bubong. Ay, oo, pwede. Bitbitin natin doon ito. Doon tayo sa dagat.
Oo.
Oo, maganda.
Kaya nga.
Gusto ba doon?
Yun.
Yung malamig-lamig, mahangin.
Oo. Tapos doon tayo magla-live sa dagat.
May mga tao.
Parang ano, picnic, picnic.
Diyan lang, oh, sa gilid. Wala pa gaano, oh.
Pwede ba yun? Oo, pwede. Bakit? Wala namang may-ari.
Sige, ngayon?
Mamaya na.
Mamaya.
May gamit din kayo, magkarga.
Di pa nga nakakain.
Magkakarga tayo mamaya.
Maganda doon sa tabing dagat.
Asa man ta dapit? Doon sa may lilim. Pero may tao naman pala yata.
Ang tao dyan.
Kakain tayo doon sa labas?
Maraming space dyan, oh.
Uy,
Mahangin.
Anong wag open?
Uy,
Uy, pwede na, uy. 4, apat na tao raman siguro.
ang dami natin.
Oy, pwede.
Walo na, okay na.
Nasa open naman tayo.
Open na tayo.
Walo, pwede na.
Ano ka ba? Open na nga yung
Sabi?
Oh.
ano, mas eh. Sa exercise at saka sa beach eh.
7 nga lang, kulang pa tayo isa eh.
Open na ang mas.
Okay na ba? O, sige, doon tayo.
Hindi kayo nag-update sa mga news ng Hong Kong.
Oh, kaya nga, open na ang ano, basta sa mga open area.
Bulad pa.
Tanungin mo ako about Korea, updated
Prito pa tayo bulad.
Ala ka.
ako.
Sige na!
<laughs> Sana all.
Para!
May paksiw pa ako doon eh.
Mas sarap. Oh, sige na! Yan mo na!
Oh, yung tilapia, nakalimutan nyo na.
Kaya nga, wag na yan kasi pwede naman yan stock next time.
Buhay pa. Ang alin?
Oo, next ano.
Ang tilapia, hindi.
Bilin ng bulad.
Ang bulad ba?
Oo, wag na yung bulad din nila makain yan.
Ay, dyan na tayo kakain, day.
Wala na tayo eh.
Kasi yan, pag hindi yan bagong luto, hindi rin masarap eh.
Sige, dito na lang.
Doon.
Asa na itong kuha na to?
Aswat-aswat pa dito na yung mga chikwad to mahinawayon naman kana sila.
Alam mo itong plato na to?
Picture-picture pa din ah.
Mamaya, hindi maganda kasi picturan doon.
Pipicturean din tayo.
Kasi buong ano natin.
Magpicture-picture na lang tayo mamaya doon.
Bubutaw niya, magpicture to dihaw.
Kaya ka, magbubot ta dira oh.
<laughs>
Uy, ba't ayaw no?
Ay, hindi na, wag na, wag na. Dito na.
Dahil nakalimot og shade.
Uy, baka maluto yung plastic ha.
Malamig kasi ang tubig. Hindi ah, layo. Asa to mga plato dahil gibutang na
Ah, anong
Sige na, kung ayaw
to?
gusto yung ilagay ko?
nila.
Bagoong?
Pwede ba yun?
Oh.
Pagtapos, kain na lang mamaya, magpicture ka.
Lami?
Ayaw, wala nga may napatis. Alam mo, mas gusto ko pa amoy nito kaysa yan ilagay sa ano.
Saan?
Pag igisa mo, yung patis.
Ah.
Iba ang amoy.
Ganahan ko sa patis.
Oh? Pwede rin.
Hindi, kasi Ilocano si Ate Ata. Ilocano ka ba?
Oo.
Oo.
Oh, Ilocano bagoong talaga. Sige, te, wag na.
What?
Wag na, gawin mo yung way mo.
Alam mo tong patis, galing din naman dyan.
Jack Mawatan!
Hindi, te, ate. Ate, gawin mo ng way mo. Hayaan mo si Feliciana.
Jack Mawatan!
Hindi, baka yan ang way ni ate.
Wow, kari sa tumbalay, oy!
Eh, masarap kaya yan.
Nindot na jud kay tumbalay ay.
Sige na kayo.
<laughs>
Mas okay ka din natay duha kadalaga.
Pasalamatan kayo kay may bakla.
Naa man dai tay kuan diri ay, ladies and gentlemen. Around of the plus.
Pasalamat kayo kay may bakla mo sa grupo.
Ay, dai mga gamit na po isa kasi video dai oh.
Siyempre, na sa alalay ba kung melody diri. Iyang YouTube bet ni.
<laughs> May videographer.
Baho ate oy.
Unsa ni?
Sabi ko sa'yo eh, ganyan ang amoy ng patis eh.
Videographer ba ako.
Oh.
Unsa ni ate?
Kasi nga bagoong talaga dapat yan.
Kaya hindi ako gumagamit ng patis.
Dai nakakita nga kuan ka
Masarap kasi ang
<laughs> Pag
ng
bagoong, masarap rin yan.
Thailander yan, mahilig sa patis.
Basura. Ang bilis yan dumikit kasi lambot na lambot ang munggo te.
Kasi yung amoy niya, amoy cooking.
Asa na yung ampalaya, hinahanap.
Yeah, ito.
<laughs> Ay, tikman mo na. Ikaw
Ano ba ihalo
Ayaw ko na
tiga-tikim dyan.
dito?
Trabaho mo yan eh.
magtikim.
Kutsilyo ba, be?
Ay, saan yung kutsara, kutsara?
O, ampalaya kayo dyan.
Iparit ko muna.
Ang tipid sa ampalaya, ah.
May lasa na.
La.
Ano gagawin sa kutsilyo?
Bagoong nilagay mo, Mel?
Patis.
Hindi na siguro nila yung
May wipes ka na eh?
Wala, hindi na yung wine.
Ba't na kunti lang na sabaw, te? Tapos lagyan pa nito.
Kasi may mga ano pa eh, may mga hindi
Matuyo yan, te.
Tinatanong ko sa inyo kanina, sabi niyo okay lang.
matanggal. Ate Milabs, may wipes ka?
Lagyan kunti mo more siusiw lang.
Hindi, magtubig man yan.
Diyan, hay.
Ay, beauty.
Kaya, magtubig man yan.
Hala, nakalive ka.
Saan pala ilagay ng gulay? Diyan sa ano?
Diyan, te. Tutuyo na yan, te.
Oh.
Okay na siya?
Ayaw mo nun, ikaw ang ano dyan.
Ha?
Tutuyo ba?
Dayo.
Kailangan kasi may ano, sexy, may sexy kasi dapat sa live ko.
Munggo kayo dyan.
Pakita nga, dali babe.
Munggo sa kagubatan.
Single to.
Picnic, picnic.
Single na dugo.
Ano yan, day?
Ano to? Single ka naman talaga.
Soju.
Ay, so,
Ay, yun yung soju?
Set yung binili ko, eh, anim na set. Anim na ganyan.
Anim na. Ah, patingin nga soju-soju na yan. Para, ano ba yan?
Ito.
ay, ito basura.
Korean na ano.
Basura yan din ba?
Ay, Korean?
Yung ininom mo kanina.
Ano, Korean or Japan?
Korean. May ano kasi siya, may free na ganito, kaya bumili ako ng mga
Wow. Pero
Oh, that, kaya pala.
pwede ding inumin ng purong ganyan, walang mix.
Ayan.
O kailangan talaga may mix?
pwede naman inumin. Na ang puro ganito, pero sobrang tapang eh.
Nakakalasing. Parang gin? Oh, I see.
Murag lambanog.
Nag-try ako ng isa.
Ako, hindi ko yan kaya.
Ayan, may tilapia pa, oo.
Nabasag pa yung isa ganito kasi nahulog.
Lasing ka? Nahubog ka?
Nakaubos ako ng isang red wine, tsaka tinry ko isang bottle.
Ano?
Hindi naman pwede ihalo yan.
Ganon-ganon mo lang?
Oh.
Labuang ka.
Tapos yun.
Ay, malasing talaga pag
Malasing ka, day.
Araw-araw naman naglalasing yan.
halo-halo pa.
Kami ni ate, na-try din namin yan.
Oo.
Uy, tama na ba timpla?
Hindi, kulang pa ng asin.
Nung na-try ko ito, parang ano eh.
Ikaw man tiga-timpla.
Ay.
Eh, gusto mo, haluan natin ang bagoong.
O
Sige, lagyan mo.
Huwag asin.
sige, lagyan mo ba?
Bagoong na lang, bagoong.
Lagyan mo meron.
More, para walang mahay, may bagoong, may
Wag na asin.
May patis.
patis.
Oo, yan.
Oo.
Oh,
Oo, yan.
Sa Manila.
para.
Wala nang yan.
Sige, galing pa rin yan sa alat.
Wag na asin.
Bogan, hindi ko pwede kailan.
Tapos butangi pag-asin.
Ay.
Wag na, wag na. Wag na asin.
<laughs>
Alas.
Kumplito.
Marunong ba kayo sa Tagaluto?
Hala, masunog na yan.
Hala, masunog to, te, kasi latang-lata to, te.
O, ilagay na natin.
Inay, ang kuan ang
Sige, wag na.
Sige na, haluin mo, haluin mo, haluin mo.
Bites na yan. Kasi yung gulay.
Si ate, kontrabida naman tayo sa ginagawa niya.
Go, go, go.
Kaya dapat ang Tagaluto siya.
Ayan.
Ano to, munggong tuyo?
Hindi, magtubig man na day kay ang kuan.
Magtubig ang gulay na to. Matubig to eh. Lalo na may
May dagat, ay maalat to lalo.
maamoy naman. Tayo inyong kalayo man.
Day, padila abi da mong ba Ano nga dagat? Binanlawan ko yan ang nawasa.
Try na to. Lasang dagat ba na? <laughs> Tikman mo.
Binanlawan ko ng ano?
<laughs> Tikman mo.
Ano na, day? Tama na?
Meron?
<laughs> Alat, oh.
Hala ka, wala na sabaw. My God!
Magsabaw lagi na.
Magsabaw yan, di pa luto.
Ang may caption na ako,
Hulog pang isa.
Ang gulo, oy.
Ate, magluto ka, mga
Anong wasting?
ha?
trip ka kaya ay madaming
Sarap siya, day. Ha?
Pwede na dili butangan ay sinuy.
kontrabida.
Ah. Kasi nilagyan ko yan ng chicken powder already, yung pork pag marinate ko.
Ah, ang kuan.
Ay, nako, baka tumaob pa. O yan, nakakita na kayo ng munggo sa kagubatan. O yan.
Di ba? Makapost ba ka?
Tapos nilagyan namin ng ano, damo.
Oo.
Kana, lagyan na itong munggos eh. Kaning duha.
Ha?
Ilagay ang munggo kasi mag-aluto pa tayo dito eh, adobo.
Wag na, mamaya na yan.
Sige na. Lutuin na.
Ayan, luto na, luto na. Oh, two down. Oh, yan, luto na. Oh.
Luto na, luto na. Okay, sarap naman. Sana all. Everyday yata pista dito sa bahay natin.
Nindota yun sa mga dalaga, Aris kayo ha.